Labindalawang taong gulang pa lang pero pitong buwang buntis na. Ganyan po ang sitwasyon ngayon ng isang bata sa Davao del Norte at ang lalo pa pong nakakabahala, mismong ama niya umano ang humalay at nakabuntis sa kanya. Balitang hatid ni Bresil Kempis ng G M A Davao.
Nitong Martes Santo na magtungo sa G M A Super Radyo dito sa Davao City si Aling Inday, di niya tunay na pangalan. Humihingi ng tulong ang ginang para makuha ang labindalawang taong gulang niyang anak na babae na umano'y ginahasa ng sarili nitong ama. Ilang taon na raw hiwalay si Aling Inday sa kanyang asawa, kaya't labis itong nangamba matapos malamang minolestya at hinalay umano ang kanyang anak. Nito lang daw Marso, nagpatiwakal naman ang isa pa niyang anak na babae, edad labing isang taong gulang, dahil din umano sa pangmumolestya ng ama nito.
Siyang mga parente istorya nga kung wala pa nang tadaw ko ni biya, dili daw ko no ma mainana nga akong mga anak. Pero dili man na may katarungan nga inanaon niya akong mga anak, kay iyang purang anak. Dapat dili niya naon.
Miyerkules Santo nang ma-rescue ng Municipal Social Welfare District Office sa Tagum City, Davao del Norte, ang bata. Nakumpirmang pitong buwang buntis ito. Agad namang nakatakas ang ama ng biktima at kasalukuyang pinaghahanap. Kasalukuyang isinasailalim sa counseling ang bata.
Kuan gyud siya, na siya sa state of trauma gyud siya.
Tinuod ba nga gasubak ang bata?
Mm.